Ang katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for anybody. Itanong mo, may suriyan mo, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang eh. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. Para sabihin mali ako pag sumisigaw ako, utos yun. fifty-eight one ng Isaias. Basa!
Humiyaw ka ng malakas, huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakakak at iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsang at sa sangbahayan ni Jacob ang kanilang mga kasalanan.
Kita mo? Utos ng Diyos yan eh. Pag isinisigaw mo yung aral, pagka yung mga tao ginagawa mali, humiyaw ka ng malakas, huwag ka magpigil. Masama bang humiyaw? Bakit pag humiyaw ba, mali? Utos nga ni Kristo yun eh. Ang pangangaral, merong pahiyaw, merong pa, merong pa, paamo-amo, no? Meron nga pabulong eh. At tinan mo, mababasa ko sa iyo. Ang sabi ng Propeta Isaias tungkol kay Juan Bautista sa Isaias, Kapitulo forty, versikulo tres.
Ang tinig ng isang sumisigaw, ihanda ninyo sa ilang ang daan ng Panginoon. Pantayin ninyo sa ilang ang lansangan para sa ating Diyos.
Si Juan Bautista, ang tinig na sumisigaw sa ilang. Ang tinig na nambobola sa ilang. Magandang salita, mga kapatid. Tayo lahat kay Kristo, ligtas na tayo. Hindi ganon. Pambobola ng mga gagong pastor yon, ligtas na raw sila. Ligtas sa COVID, eh, ligtas ka na. Merong ganyang mga pastor eh. Binobola tao. Roma, pakinggan nyo, sixteen, eighteen.
Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay.
Yan, nandiyan ang mga mandaraya eh, yung kung magsalita eh parang hindi makabasag pinggan. My brothers and sisters in faith, we are now here to receive the blessings of our... Puro arte kayo. Hindi naman aral ang sinasabi nyo. Eh pag-aral ng Diyos, ipasi, pinapasigaw ng Diyos yan. Eh yung mga nangangaral na may mabuting salita, mainam na talumpati, dinadaya nila ang puso ng mga walang malay. Yun ba ang gusto mo, kapatid? Na? Kapatid na Miriam? Yun ba ang gusto nyo? Yung masarap magsalita, pero wala sa Biblia? No? Kunyari, magalang magsalita, pero wala sa Biblia sinasabi. Mas gusto ko na yung sumisigaw, pero totoo ang isinisigaw. Utos ni Kristo yan. Utos ng Diyos yan sa matandang tipan. Sumigaw ka ng malakas o sa bagong tipan. Ano nakasulat? Pakinggan nyo ha? Sa Diyes ng Mateo. Diyes twenty-six.
Huwag nga ninyo silang katakutan, sapagkat walang bagay na natatakpan na hindi mahahayag at natatago na hindi malalaman. Ang sinasabi ko sa inyo sa kadiliman ay sabihin ninyo sa kaliwanagan, at ang narinig ninyo sa bulong ay inyong ipagsigawan sa mga bubungan.
Ano? Ang sinabi ko sa inyo sa kadiliman, sabihin nyo sa kaliwanagan. Kasi hindi naman lahat ng oras may ilaw ang mga apostol at si Kristo. May mga gabi, nagsasalita siya, walang ilaw. Madilim. Eh, sabihin nyo ika sa kaliwanagan. Ang narinig nyo sa bulong. Bakit? Eh, paggabi na, baka may maistorbo, hindi siya masyadong naglalakas ng boses. Eh, ipagsigawan ninyo sa bubungan. Ako raw ay nagsumisigaw, nakikipagdebate, kaya ayaw sa akin ng born again. Naloko kasi kayo ng mga pastor nyo na nagpapakunwaring sa Diyos, nagsasalita ng mahusay na salita, mainam na talumpati, pero nanloloko lang ang mga pastor nyo.
Nanloloko. Lalong nanloloko pag sinabing masama raw ang debate. Sino nagsabi sa'yo? Eh, ang Apostol Pablo nga, eh, gustong patayin ng mga Hudyo dahil nakikipagtuligsaan sa mga Hudyo. Tandaan niyo ang talata nine twenty-nine ng Gawa. Tapos, ang Panginoon Kristo, marami siyang ginawang pakikipagpalitan ng, ng, ano, ng, <laughs> ang, ang mga apostol nga kung magsalita eh, diretsahan pa eh. Nung kaharap ni Apostol Pablo si Elimas eh, diniretsa ng talampakan sa pagmumukha niya eh. Sabi ni Pablo sa kanya, thirteen nine at hanggang diyes ng Gawa. Pakinggan nyo.
Datapwat si Saulo na tinatawag ding Pablo, na puspos ng Espiritu Santo, ay itinitig sa kanya ang kaniyang mga mata at sinabi, O puspos ng lahat ng karayaan at ng lahat ng kasamaan, ikaw na anak ng dyablo, ikaw na kaaway ng lahat ng katwiran, hindi ka baga titigil ng pagpapasama sa mga daang matuwid ng Panginoon?
Tignan mo yung harapan yan eh. Ikaw, anak ka ng dyablo, sabi ni Pablo kay Elimas. Di ka ba titigil sa pagpapasama sa daang matuwid ng Panginoon? Ha? Palagay mo, paano sinabi ni Pablo yon? Sinabi ba ni Pablo yan sa paraan ng mga taga-Iloilo, mga Ilonggo? Ikaw, anak ng dyablo, ha? Di ka ba titigil sa pagpapasama sa daan ng Panginoon? Ganun ba? Nakangiti pa. Eh kung ako magsasalita niyan, lalakihan kita ng mata eh. Sabi ni Pablo kay Elimas, kaaway ng katwiran, puspos ng lahat ng karayaan at ng kasamaan. Ikaw na anak ng dyablo, kaaway ng lahat ng katwiran. Hindi ka ba titigil sa pagpapasama sa daang matuwid ng Panginoon? Yun ang pagkakasabi ni Pablo dyan, kahit hindi pa ako buhay noon. Sabi mo sa akin, ba't mo nalaman? Binulong sa akin. Eh, hirap sa inyo eh. Puro kayo mga ipokrito at ipokrite. Karamihan dyan sa mga pastor na yan eh. Mga ipokrito kagaya ng pastor na nakaharap ni Kristo. Kung baga, kung magsalita ay akala mo kay, kay tutuwid. Hindi man mas- masabi tarantado, eh mas mahigit pala sa kademonyohan ang pinaggagawa sa talikuran. Yan ang masama. Kaya kung halimbawa nakita nyo kung nakikipagdiskusyon, ang sinasabi nung kalaban ko, mali. Inililis siya yung katotohanan sa Biblia. Talagang iipitin ko yon. Makita nyo naman eh, panoorin nyo ang mga diskusyon. Ang layon ko ba, mang, mag-ano ng kapwa, magpahamak ng kapwa? Ang layon ko, yung kasinungalingan at yung maling aral, maigiba. Meron ba naman nagigiba na tatapik-tapikin mong gano'n? Ha?
Tatapik-tapik ka. Pag nanggigiba ka, dapat meron kang maso, malakas ang, malakas ang, hab, ano, mga malakas ang hambalos. Ginigiba mo yung mali eh. Utos yon.